Wow! Apo, rita man, nagimasin. Kain na tayo, mga idol.
Bago natin ituloy ang video na ito, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po.
Ito, meron tayong na-harvest pa na patula rito. Isasahog natin sa isda. Yung gurami ba? May isa akong tinirang gurami. Sarap na isahog dito. Ililinis lang natin. Pero ito ay parang marami. Pero pag nalinisan niya yan ay kakaunti lang yan. So ito ang mga silbi ng mga ito. Mga catalog. Lalagay natin sa lamisa at pagkatapos nating malinisan na pambalot na ng balat. Parang marami, pero pag nalinisan ito ay kakaunti lang. Patola. Medyo may buto-buto na. Magulang na ang iba. Pero masarap pa yan. Dinengdeng. Sa aming mga Ilocano, pag gulay at magluluto ng ulam, ang tawag namin dyan ay dinengdeng, magdidengdeng. Medyo sira na. Kasi nung ano pa ito, nakaraang araw, nakalimutan ko sa sasakyan na dalhin sa taas na linisan. Inilagay ko lang sana sa freezer. Pero ano, presko pa naman ang iba. Meron lang yung iba na naputol, yan yung nasira.
Patula. Masarap. Isahog sa lahat. Kahit karne, pansit, pwede itong isahog. Isda. So ayan, ito na, nalinisan na natin. Oh, ang daming balat oh. Ito naman yung gurami na ano, isasahog natin, isa lang. Pero ano yan, masarap na yan pag naluto. So ito ilagay natin yung mga rekado, sibuyas at luya. Ayan na. Tapos itong isda para lumabas yung kanyang taba. Ayan. Ibang ilalagay natin, bagoong. Ito kasi yung paraan namin para masarap, lagyan ng konting bagoong. Pampalasa. Yan ang lutong bukid. Kahit walang sahog, kung may bagoong, yan, deningdeng, masarap na. Paasiman na natin ng limon eh. Lemon. Yan. Kunting asin, eh, okay na yan. Kumukulo na. Yan. Patula. Pinaasiman na patula.
Yan. Gamit ng mga ano rito, yung catalog o publisita yung journal eh. Yung catalog na mga market. Ito yan, ito ang ginagamit ko. Tapos, diretso tapon. Yan. Okay na. Yan, ang gamit ng ganito. Ayan, luto na yan, mga idol. Wow! Kain na tayo, mga idol. Ito na yung gurami. Oh! Sarap ng mga sibuyas, oh. Kain na tayo, mga idol.